Misconception sa akin, hindi totoo. Diretsuhin ko na, madalas sinasabi plastic ako. Kasi, again, yung iba sa inyo alam na medyo distant ako. Mataas yung walls ko sa sarili ko. Hindi ko nilalabas talaga kung sino ako. Dati, nung bata ako, mga siguro 13, 14, ganun akong tao. Ganun yung personality ko. Sobrang expressive ko. Pinapakita ko talaga sa tao na mahal ko sila, I care about them, agad. Pero habang tumatagal, nagkaroon ako ng trauma dito sa showbiz. Pag mag-open ako, gagamit against me. Yung nagpapakatotoo lang ako sa sarili ko, tapos di ko alam mamaliin nila yung kwento sa ibang tao. Kaya simula nun, natakot. Sobrang, sobrang takot talaga ako. Sobrang trauma ako. Kaya siguro, ganun din yung sasabi ng maraming tao sa akin. Siguro din kasi may pinoprotektahan ako, which is itong career ko. Yun naging madali din para sa akin na marating kung nasan man ako ngayon. Ang daming pagsubok din talaga na naranasan ko. Namin ng mami ko, kasi siya lagi kasama ko. Sa mga taong komportable na talaga ako.
Sana sa mga ibang tao na ganun yung tingin din talaga, mabigyan din ako ng time or chance na mapakilala talaga yung sarili ko. Hindi lang based sa kung ano yung nakikita nila pag nakakasalubong nila ako or kung ano yung nakikita nila sa mga videos or kung ano man. Ayun, yun na naman. Wala na.